So ayan oh, dito, dito to sa ano, ah, ayan, dito to sa Espanya Blumentritt papuntang ano, ah, U S T. Yan, kalsada yan, tignan nyo, parang ano na, ah, dagat na. Walang dumadaan na ano, ah, sasakyan. Ayan mo nakikita niyan. Ayan, diretso Lacson, U S T, kahabaan to na ano, ah, Espanya Boulevard. Lalim talaga ng ano, ah, tubig. Ganun na na tayo. Oh, parang dagat na. Oh. Sige kuya, kaya mo yan. Kala mo ha. Sige. So ayan, nakikita niyan, baha dito sa Espanya Boulevard papuntang ah, Lacson, papuntang U S T. Mayroong bus na dumadaan. Ayan, kung nakikita niyan, baha. Pwede na tayo mag-swimming dito. Ayun, gano'n. Tingnan mo, yung bus oh. Oh! Dadaan yung bus, dadaan. Dadaan yung bus, ayan. Uy! Oh! Eh! Ika muna eh! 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 Ay! Ay! Nagay pa si ano ah, si ate ah. Okay. Oh, yan, nakikita niya. Oh. Eh, bumalik sila.